Hello guys!
Hi guys! Uwi na sila kuya! Thank you so much! Yay! <laughs> Uy. Paano, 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 paano?
Doon ka naman sa kabila.
Sai, excuse me, come here! Picture, picture! Ito, busy-busy na magkaka-picture sa kanya. <laughs>
Sabi niya kasi. Ay, sabi kay Ate Bray.
Okay. Two, one.
Upo kayo.
Three, two, three, two, three.
Come on! Tara sa labas.
Ah, wow, ang ganda. <laughs> Ayusin mo yung pamunas mo, latang ano. <laughs> No, knock si kuya.
Rainbow Friends! Brian, doon.
Bye! Oh my God, it's ready, guys.
Bye, ingat kayo.
<laughs> Bye, ma. Ay, bye, ma. <laughs> Bye, Kuya Uncle! Uncle, doon ka! Bye, guys! Uwi na sila. Punta ng Leyte. <laughs> Ah, kotse sila. Tomorrow naman kami. My God. Mm.
Bye!
Parang kahapon ka pa umaalis ah.
Oo nga eh. I'm leaving the Philippines. I'm not about to go.
Ha?
And Mama and Zion.
No, only Zion lang.
Hindi.
Ay, buwa. <laughs> Hindi, pasa si Mama.
Asan yung isa?
Ito okay na.
Nathan, sabi mo nga kay Mami La, hindi nakalock yung maliit niyang maleta. Ay, hindi. Ito yun. Dito lang yun.
Ah, dyan lang yan.
Ah, sorry naman guys. Parang ang laki din ng tiyan mo. Meron ka ng baby sister? Wow! Baby sister? Paano pag baby boy? Paano pag baby boy?
Ne, ne.
Ah, sino gaway?
Mama.
Mm. Naalala mo yun? <laughs> Ano naman? Oh, tara, tara. Uy, halika na! Picture tayo dito!
Bye.
I-edit niya daw yan.
Bye.
Ano ba yun?
Bye.
Smile!
Bye.
Chang. Oh, ate, hawak.
Ano ba?
Paano ba to?
Three, two, three, two, one.
Catch it.
Ano ito? Video?
Ala, si Tita na!
Wait lang. One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Thank you.
Can we go into the car?
Tara. Bye, Ma!
Bye.
Ay, uy. Bye!
I need to go. How about this one?
Hindi props lang yan, anak. Kasi <laughs> para maganda naman tayo sa ano. No, not now. Mamaya, lagi pa sila Papa.
Hindi, I do like.
Mamaya!
Hindi, I want to go.
Mamaya kasi, ay, may na si Mami La kasi may pupunta si Mama sa airport. Mami La.
Wait lang, I want to go.
Mamaya, pupunta din dito sila Lolo, oh.
Hindi, I do like. I want this one.
Bye-bye, Mami La.
No! I want to go.
Bye!
Thank you pa na. Uy, pasalubong na mama niyo kay mama. Bye, Mami na!
Bye-bye. Ingat kayo.
Mabilis lang kami sa London.
Ay! Ay!
Hoy, ano ba sa'yo? Guys, thank you for watching. Likes and subscribe my YouTube channel. Bye! Guys, ako naman ang uwi ngayon. Ha? Kanina si Mother. Ngayon ako naman. Let's go, guys! Chloe, alis na kami!
Bye-bye. Bye.
Kayo mag-aaway ha, mag-ugulan lang kayo.
Kay tatlo na lang.
Isama mo na si Nathan.
Ay, sir, ah, ano ko pala sa inyo, ano, yung ibibigay kay ate, ha?
Kumukulo na po ang aking dugo.
Uy, oh, ang tubig mo.
Bukas yung ilaw. Ay, di pala ako.
Ano ba? Uy, ikaw, umihi ka muna. Punta ka doon kay papa mo.
Hindi, hindi, don't like Wiwi.
Bye, guys!
Bye, guys.
Bye, Tita Maricel!